Magandang buhay mga kapakners.
Shut up!
Welcome again sa aking channel. Thank you, thank you so much sa mga solid at silent viewer natin mga kapakners. Ihila, sasama po ulit tayo sa pangaryada, magpapahinanti po tayo. Oh! Yan, mga kasama natin si 45. Let na insan yan. Yan po si na Kuya White yun nandun. Yan. Una na tayo mga kapakners. Titingnan natin kung may mahuli tayong ibang. Mga kapakners, si 45. The greatest. The greatest. Bawal mag-English at baka hindi nyo maintindihan.
Tagalogin mo na, pwede.
Siya po yung pinakamagaling magsungkit ng singkaw. Yung singkaw ay yugo mga kapakners. Yan na. Ay, tingnan nyo naman. Ay talagang sungkit na sungkit. Ang galing naman nun. Husay. Kiss muna. Kiss. <laughs> Ang galing siya. Yan ay puging-pugi. Kaya si parang ako kasama din natin. Si Itot, hindi natin kasama si Itot. Tsaka si paring Uman. Yan, kay Kuya White. Yan, nasuot din yan ah. Nasuot din yung kay Kuya White eh. Dito sa amin mga kapakners ay, you know, nagapulasa na, nagtatanim na. Oh, ay, arungkal ng tudo ay. Ala, sala naman ang sungkit ay, baras naman ay. Yan o, nagaputik na. Salamat dito to sa Mindoro mga kapakners at naulan. Umulan kahapon ng umaga, lakas. Doon sa iba, init na init eh. Hindi nagaulan, dito yung nagaulan minsan.
Nagpapatikim lang.
Nagpapatingin na. Yaw. Tayo na mga kapakners.
One eternity later.
Kinuha namin doon mga kapakners sa dini, sa kabilang kanal. Karga na rin ay ilan yan? 22. Minsan yung karga yung mga 20 mga kapakners. Pagdating din eh, iistibahin natin pa kabila. Ililiban natin, hindi lusot ang karton, hindi kaya. Ay, ganun talaga. <laughs> Dalawa lang kariton yung pumasok eh. Walang ibon mga kapakners. Baka doon pa. Kaya na ano eh. No.
22. Sabi nga ako na kanina 20. Ah, dito natin. Katambak dyan. Dito natin, ililiban natin. Istibahin natin din eh. Butit walang tubig. Ah, dito tayo magliban-liban. Pag ganyan. Oh, dalawa natin kasama. Diyan na. Oh, si Kuya Bals, amusin na.
May ilan lahat yan?
42.
40?
22 pala yung kay Bayawak. 22.
Oo, di ba bilang mo?
Mali nga ang bilang.
Ulit, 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 ulit. Wala sabing patatae.
<laughs> Tangang magbilang si Kapakners.
Wala sabing magpapatae.
Wala.
Walang tae, hindi ipo.
Didiretso yan. Ang tibay naman, didiretso na din eh. Wah.
Ko'y manaw kay ipo. Hey, atang! Oh.
Ya.
Tigilan din ay. La.
Diyan na, diyan na.
Hey!
Hey. Atangin mo na. Maya maya ako tayo.
Yan, atang na.
Ah, una lumibas si Kuya Palaw eh. Ah, ang ganda ng sunong. Parang nakababa yung checks.
Ano na, ikaw?
Ah, gata si Insan. Ah.
Atin ito.
Bubuhat din na. Aw, bubuhat na yun. Nawakan ko rin. O yan mga kapakners, nagbuhat tayo. Oh, suno. Dito, yan. <laughs> Karna, trabaho natin.
Utang na ka nagbari ka pa yan.
Nung nagdanay garni dyan. Ang hirap. Pero kaya naman. Mahirapan pero di susuka. Ay, sumakay pa kayo mga kapakners. Dito, dito. Down. Well done.
English, English pa ito.
Why? Boy ang pag-ibig. <laughs> Tama-tama si Kuya Itay. Oh, tawa na tayo. Nasa kandong lang ay. Oh. Mga partners, bubuhatin muna natin. Ano si Kuya Mario? Ay pa. Ay, tapos na natin pagkakarga. Oh. Galing sa kabila. Muna na, muna.
Malayo na, kabisilya.
Ay, kukuling. Malayo na, kabisilya.
Malayo na, kabisilya.
Muna na pa rin mo. Oh. Yo, sakay na tayo mga kapakners. Andun. Ito na mga kasama natin. Si Kuya Bals, hindi pa nasuot. Kanina pa yung kanya. Sigarilyo. Masuot pa kaya yan? Oh, oh, oh. Oh, tatas muna natin. Pagkakatapos ng karga mga kapakners, sakay naman tayo sa kartaw. Oh. Vlogger na ipainante pa mga kapakners.
Kaya mo.
Talagang para sa inyo. Talagang nanakbo lang kay Kuya Witay. Hinahabol yung tatlo mga kapakners. Ang bilis na nila. Awong paluluntakin niya, batay. Kabaong diyan ta.
Oh.
Baka kami makabaong dilay. Malalim.
Oh, malalim siya, malalim siya.
Tatlo yung nauna. Yan na. Tatlo.
Malalim siya.
Oh. Nandun si Kuya Mario. Nahuli.
Oh, malalim siya.
Oh. Mas tutulungan naman natin pagbaba.
Yan na.
Ang mga pitong aray.
Yan na.
Oh, pahirap kayo.
Ikaw kasi may kagagawa niyan, tinan mo nangyari ngayon.
Parang may asawa ay. Nalintikan.
Yan na.
Ay. Nga sila kayo. Oh, ubos yung tubig ay.
Ay, tapos na.
Ay, mga kapakteres tsura. Ah, talaga. Nga sila.
Sina.
Talaga naman. Mga babaysot ngayon eh. Mga sinasagot ay may mga motor ay.
Ito naman, oh. Nainggit ka lang.
Ah, ayaw nyo din sa may pitong kalabaw. <laughs> Ala kaya white. Ay.
At wala pang konsumong gasolina.
Ah. <coughs> Wala, hatid sundo din na ay.
Oh, oh.
Yeah. Ah, babalabang ka. May dalawang pang hindi na kasama. Yan ay siya, may hindi na kasama.
Na.
Ay paring man tsaka kay daw. Ayan ay pitaw. Oh, ayun nyo ba kayo? Kaysa doon sa motor. Ay. Nga lang tayo hingal.
Na.
Malapit na naman magbaba na rin.
Na.
Kaya mamaya na ulit. <laughs> Kaya binaba namin palay. Hingal na. Hingal na mga kapakners. Oh. Hingal. Hingal na. Mga kapakners.
Mahina na.
May nanay nakakatawa.
Sobrang init.
Oh, pahinga muna tayo. Ay, tangina. Ah.
Sobrang init.
Ang tindi pakners. Ah. Ah. Ay talaga. Patak. Pa dalawang batak mga kapakners. Yan o. Kakarga na tayo. Yan pa.
Wala na yaw. Malayo na yaw.
Okay, kakarga muna. Yan na! Hindi na masakay. Yan! Sumakay tayo sa huling
Uy.
maghahakot. Nandun na yung anim. Oh, lintik na mga yan.
Tara. Pangapangabot din doon.
Wow. Para lang matindi pakners sa pagkakadating ng panghirap pagkamalapit.
Yan na.
Hingal ako.
Yan.
Ah, tindi namang init. Ang iba'y pa isisila, tayo nag-painitan din eh.
Yan na.
Ang iba'y nagkapalipad lang ng pira ay. Ay, hagyan na kumita din yung pahinantay. Oh, ay naman. Oh. Oh. Puro daying lang si Kapakners. Ang iba'y palipad ng palipad ng kwarta.
Palipat, kwarta.
Wow. Kami mga gumalaw 300 din ako. <laughs> Masaya na. Ah, sorry.
Maghapon.
Maghapon. Nag-initan. At titigil Pakners. Ah.
Yun, nandun na yung isa, nagababa na yun. Ay, hindi ko pwede iwanan na, nagahuli, wala mag-aatang sini.
Sadya.
Ay, ganyan ang buhay ng pahinante mga kapakners. Hindi rin nga natin. Ay, kahit ano mang hirap. Ika nga eh, walang mahirap na trabaho para sa tao na nangangailangan ng pera. Lalo na kung para sa pamilya mga kapakners. Eh, paano yan? Ay, single naman no tayo. Ay, para sa kanila yun. <laughs> Ang ating panggatas. <laughs> Ay. Lapit na ulit magababa. Ay, nakuha na uli yung unang hakot natin, no? Oo, na yung unang hakot natin pala. Oh, tambak na yun. Tambak ulit natin to. Madami ngayon. Madaming karga. 15-15. Yan, tapos na may makapagbaba mga kapakners. Nag-aantay ulit kami din eh. Ay, mga uhaw na. Saan? Saan? Uhaw na.
Huwag na.
Ang kaya kulang yung mga lasa. Yun, buti. Salamat sa tayo. Tinigil mo kami ha. Ayan, salamat ha. Ah, ano ka pangalan mo tayo? Ha?
Si Andrew.
Si Andrew. Ah, salamat kay Andrew. Tinigil tayo ni Andrew.
Tingin mo nga ako ng straw doon, dalawa.
Oh, nice, si Kapakners. Mabait si Andrew. Shout out kay Andrew. Kasi inigib tayo.
Mamaya pagbalik mo, bilhin mo na si Gabi.
Yo. <laughs>
Pag pupunta na doon.
Saan?
Doon.
Wala, bilhin mo na.
Wow na mga kapakners. Ah, ang tindi ng pagod ah. Ang tindi pa init.
Hindi pa buo yan.
Parang nga rin sa tangke mo sinalak.
Oo.
Sinahod mo, ray? Oo.
Latin Black, Mighty Black.
Black.
<laughs> Aba, bangket ay. Andra, hindi na. <laughs> Ayan.
Pera na to.
Mighty Black.
<laughs> Ah, salamat. Salamat na.
Mabilis.
Ang daw mabilis.
Mighty Black.
Mighty Black.
Kalatay ka ha.
Latin ah.
Yo, ayos na. Bahay na tayo mga kapakners. Kain tayo ng tubig ah.
Mabisa.
Sa bata. Lasakot na namin mga kapakners. Yan. Nagpastor-pastor muna yung mga yan. Yan. Ah. <laughs> Tatry natin si Ricardo kung alam mas mahal, asawa o kalabaw. Pag buhay maghakot, alam mas mahal? Mas mahal ang kalabaw o mas mahal ang asawa?
Ay, sa kalabaw ako.
What?
Ay, di na ako naghanap buhay. Ay, doon ay panggabi lang yun.
<laughs> Makakasakay daw, gabay ano.
Gabi.
Doon pa nagbibigay ng pera. Ay, aray, hindi ka pa makakasakay. Bibigay pa pera, ha?
Mahirap, init na init magtrabaho bago mamumura pa ng asakot pag wala sinulit.
<laughs>
Nga naman ang buhay, ang gakot.
Para mas mahal ang kalabaw na. Yeah. Kaysa sa <laughs>
Mahal ko ito sa akin si 45.
ah. Yeah.
Amer, trabaho ulit tayo.
<laughs> Diyaw, baka kayo mga kapakners. Oh, hello.
Oh.
Oh, ikaw, mas mahal mo ang iyong kalabaw. <laughs> Oo daw naman, wala mang minamahal yun.
Dahil tayo pag wala tayong naisulit,
<coughs>
ay papasok ng eskwela, walang baon.
Yan na. Ay, last batak na to mga kapakners. Siguro mga alim-alim lang to, alim pito. Yan na. Last hila na to. O yan na tayo, malayo pa uwi natin. <laughs> Lubog na siguro ang araw bago tayo makadating. Ah, si Mang Tani. Ha? Overtime kagabi, hindi mo na ako nakasama kagabi. Nasakot na namin. Mga kapakners, at kami magkakarga muna. Mga kapakners, puno na ulit yung mga yaw, nandun na. Nahuli na naman tayo.
Wala tayong magagawa.
Talagang wala tayong magagawa. Wala na, sira na yung harvester natin. Mamali daw mga kapakners. Yan. Sige pala. Mamaya lang pakners pagka malapit na daw.
Yan na.
Dudu nga. Yan, naibaba na namin mga kapakners, patatlong hila. Sana daw ulit hapon na mga kapakners. Wow! Yan, mga nakasama natin. Uwi na tayo mga kapakners. Yan. Nahihirapan tayo lagi. Ayos lang, di tayo susuko. Hanggang anong mangyari. Oh, umuwi na kami mga kapakners at hapon na. Ay bukas na daw ulit yung tira. Ay, <laughs> ako nga daw bahala doon.
I-edit pa.
Thank you sa walang sawa pagsuporta mga kapakners.
Ba't wala pa daw sa vlog? Sabi ng mga bata.
Ha?
<clears throat> Ba't wala pa daw sa vlog?
<laughs> Hinihintay ng mga bata yung vlog ko ay ni-edit pa yung mga syempre mga kapakners.
Vlog.
Salamat kay Kuya Kaling at pinimerenda tayo. Ayan. Salamat kay Mang Tani. Ang ay sayang yung magaling mong pag-aalaga kung sa maling tao mo ginawa. Yan, mga kapakners.
Yung ang kasi yung kwalit, aking tatawag kay Kwentod na kukunin ng bayad.
Ang pagmamahal ng mga kapakners ay wala sa edad. Yan. Wala sa yaman.
Ano sira pa, abutin ng wibit dyan.
Ang talagang mahal mo yung mahal mo. Kahit ay malayo, malapit man.
Ha?
Yan.
Hindi, kukunin natin sa ano.
Thank you, thank you sa wala sa pagsuporta ng Kapakners Vlog.
Ay, matatapos na, eh, Lunes pa daw wala, eh, nakaw.
Sa silent viewer at solid supporters ko mga Kapakners.
Hindi, yung pambukas, yung kita na lahat mamaya at saka yung pambukas.
Hanggang dito lang. Keep safe always. God bless. I love you.
O ilaw, lagyan mo ng pulsa.